Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay magluluto
Kapangyarihan!
ng kakaibang putahe na naman. Sana makita ito ng karamihan at masaksiyan ni naman. Itong aking ginagawa ay base lang to sa aking karanasan at nararanasan tayo. Hindi naman kailangan magpasikat o kailangan sumikat. Ito'y trabaho lang na walang personalan na hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman. Pinaliguan ko muna ng fresh water talaga.
Bekos, bekos na natin siya.
Sinindihan ko na nga yung mahiwagang apoy niya para sa pagluluto na. Paikot-ikot na natin siya.
Mainit!
Inahon ko na nga at tatanggalan ko ng balahibo na. Patuloy-tuloy na nga tayo sa pagtanggal. Yung balat naman ng paa yung aking nililinis ng nililinis na. Natapos ko na nga tanggalan ng balahibo at ito'y huhugasan ko na ng pansamantala. Ito'y iihawin ko muna para maalis muna yung ibang taba niya. Para kung sakasakaling tayo'y kumain nito, tayo'y hindi ma-high blood talaga. Bubuhusan ko na naman ng mineral water para malinisan ko muna siya.
Tapos na nga natin siyang maihaw. Halos malitsyon na. Ang luto pala natin nito ay gulugod sa bayan ng Montalban. Siya yung number 1 luto o putay.
Tayo magbibigay muna ng pansamantalang kwela at patuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawa. Tinatanggal ko na nga yung pinakang bituka niya. Ayun, may itlog nga pala siya. Hindi lang siya nag-iisa kundi dalawa pala. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa natanggal ko na nga lahat ng laman loob niya.
Saka natin ibabalik ngayon siya.
Another one, ngayon tinanggal ko ulit yung pinakang laman loob niya at yun, may itlog din nga rin sila. Kahit yung gumagawa may itlog din pala. Pinidang-pidang ko na nga yung mais para ilagay natin sa sangkap nating gagawin na. Nilagyan ko na nga ng sari-saring pampalasa na.
Mix-mix muna natin siya. O imekos-mekos mokos muna natin siya. Wala tayong ibang gagawin nito kundi ipasok na siya.
Tuloy-tuloy na nga yung pagpapalaman ko sa loob ng katawan niya. Iba't ibang uri ng inilagay ko na. Nandyan na nga yung atay bituka at ganon din yung itlog, kamatis at kung ano-ano pa yung ating idinagdag na. Hindi talaga mawawala yung pangunahing sangkap dyan, yung tanglad. Yun ang lubos na magpapalis ng lansa sa kanya.
Ano? Puno na.
Patungo na nga ako sa pagmi-mix, mix, mix na. Nandun na nga yung iba't ibang rekado at nilagay ko na yung manok niya. Nandyan na rin yung iba't ibang sangkap nating hinihiwa pa rin siya. Luya kasama talaga sa pangunahing sangkap natin para paangalis din ng lansa. Kumuha na nga yung aking kasamaan ng fresh buko talaga at sinalo ko ng itak ko na talaga. Sabaw natin talaga at lubos na magpapalasa sa kanya. Ito yung pinakamahalagang sangkap talaga nating ginawa sa kanya. Another one at tuloy-tuloy na tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman.
Ito talaga yung lubos na magpapalasa sa kanya.
Sari-saring lahok na yung aking inilalagay pa para tuluyang sumarap at lumasa na. Nandyan na nga yung asin asukal na pampambalanse sa ating buhay. Itong aking niluluto ay sinalin pa to ng aking ninuno. Kung sakasakaling may kulang pang sangkap dito sa aking pagluluto, tayo humihingi ng paumanhin. Sa sobra kasing mahal na mga bilihin ngayon kaya hindi natin nasunod lahat.
Ayun ang pasarap talaga sa lahat.
Ito'y pakukuluan ko ng pakukuluan siguro 2 oras hanggang 3 oras maluluto na siya.
Anong masasabi mo?
Magaling, magaling. Wala na akong iba makikita. Kayo ang gagawa niyan. Kayo ang nakagawa ng ganyan. Sa tulong buhay. Ngayon ako nakakita ng ganyan.
Para yung kabilang side naman.
Ayun, ang maganda.
Ilang sandali pa, magkakaroon na tayo ng masarap na ulam o kaya pulutan. At ibabalik natin siya. Ito yung lubos na magpapalasa sa kanya. Buko. Yung sabaw niya. At yung pinakang katas niya. Mga ilang sandali pa, mangyayari na siya. Ayan, kulong-kulo na siya. Makikita natin malambot na siya dahil kumakalas sa laman. Yung dila na lang natin yung huhusga nito. At silang mga kakain talaga. Patuyo na siya, pero para sa akin, kailangan may konting sarsa. Ayun ang nagpapasarap at nagpapalasa talaga. Aawunin na natin siya! Dito na nga yung finished product. Ito yung kung tawagin dito sa Montalban Rizal na guluguran. Gulugod. Ito yung mga pinagmamalaki ng luto ng Montalban. Wala tayong ibang gagawin nito kundi tikman muna natin siya. Bago sila, si Mr. Peps muna. Ayan, titingnan na nga natin ang nasa loob niya. Ito yung malambot na malambot na. Yun. Nandun yung itlog yung sili niya. Malambot na malambot na. Lalagyan muna natin ng kaunting sauce para masabi natin kung gaano siya kasarap. Dila na lang yung magkapa. Tunay talaga nito. Nandun yung linamnam niya. At yung lasa at lasa, walang pinagkaiba. Sa mga gumagawa talaga, kaya ano pa, kayo na yung humusga. Tara na! Titingnan natin kung luto yung itlog niya. Ang init. Luto siya. Nga lang, mainit talaga.
Masiramon garuman sa nasugok. Higop muna sila ng soup at lalasahan nga nila.
Wow, sarap! Eh, Mr. Peps, napakasarap. Ngayon lang ako kahit parehas tayo mga taga Bicol. Pero ngayon ko lang nalaman na ganito pala, sinasama pala yung buko. Yan ang nagpapalasa pala. Ngayon lang ako for the first time.
First time lang ako nakakita dito sa Ampid.
Ayan, titikman na nila.
Tikman ko, masarap talaga.
Masiramon, Mr. Peps!
Oh, sarap, manamis-namis.
Ano na, lambot mo dyan.
Ayan, mga eksperto talaga lumasa itong mga to.
Pero ito ang pinakamasarap, Mr. Peps.
Masarap grabe.
Adidas.
Iyo. Anong masabi, maestro?
Sarap.
Anong dahilan? Bakit naging masarap? <laughs> Nahiya yung iba. Ayan, patuloy-tuloy yung pagkakain nila.
Matamis-tamis.
Matamis-tamis na ano, maalat-alat.
Medyo maanghang ng kaunti. Napakasarap talaga.
Wow.
The best.
Parang buko pandan yung lasa, Mr.
The best. The best.
Peps. Sila na yung humusga, kaya ano pa? Sana matikman nyo rin yung mga luto ni Mr. Peps. Tara na, kumain na tayo lahat. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng Buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat. Hanggang sa muli!